Yan po eh, no? What's up sa inyo mga kakuko? Ha! Ako'y nagbabalik na naman! Ha! Long time no see but now see now. Woo! Ha! So yan po eh, no, mga kakuko? Ha! Tagal-tagal na nating hindi nakapag-upload mga kakuko. Ngayong araw tayo yung mag-a-upload mga kakuko. Ha! Mukhang madilim dito ah. May ilaw. Pero hindi umaandar. Try natin yan. Power on! Oh! <laughs> High-tech yan mga boy! <laughs> High-tech yan! Galing Japan yan! <laughs> Simple eh, no, mga kakuko? May ilaw na tayo! <laughs> Wala akong energy ngayon ah. <laughs> Ay! Nag-I M L ka dyan, boy! <laughs> Ano na ba, boy? <laughs> May ilaw na, boy? Yun po eh, no? Muntik ko nang makalimutan mga kakuko. May nagpapa-shoutout pala sa atin mga kakuko. Iiwan ko ba mga kakuko kung nasa na ba yun? Ha! Sabi nila mga kakuko sa next video ko. Siya-shoutout ko sila mga kakuko. Sa next video mga kakuko. Eh, eto na yung next video na panoorin nila mga kakuko. Kasi nandito na sila. Isa-shoutout ko na sila mga kakuko. Ha! Sino ba yung mga hero ngayon? Ha! Isa-shoutout ko na yon. Hanapin na natin mga kakuko. Let's go! Pop, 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 pop. Wait muna mga kakuko. Ha! Tignan natin ito mga kakuko sa mga sulok-sulok dito mga kakuko. Baka nandito lang sila mga kakuko. Ha! Nasaan ba kayo? Ha! Gab! Gab! Nasaan ka ba, Gab? Gab! Baka nandito sa loob ng bag. Ha! Oy, Gab! Woo! Woo! Gab! Nasaan ka ba? Ha! Iwan ko ba kung nasaan ba yung mga gusto mong pa-shoutout? Hinahanap pa! Ha! Gab! Nasaan ba kayo? Woo! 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 Baka nasa... Gab! Gab! Hmm. <laughs> Baho ng sapatos na yun ah. Gab! Nasaan ka ba, Gab? Gab! Woohoo! Gab, nandyan ka ba sa ilalim ng mesa, Gab? <laughs> Wala dito mo eh. Gab! Woo! Gab, Gab! Gabriel Vicente, nasaan ka na ba? Gusto mong pa-shoutout kasi wala, wala ka dito. Ha! Nasaan ka ba, boy? Gab! Magpakita ka sa akin! Ho, ho, ho!
Gab! Nasaan ka na ba, Gab? Oh, ito kitang hanapin, Gab. Gab! Nandyan ka ba, Gab? Gab! <laughs> Gab! Nasaan ka ba, Gab? <laughs> Andito ka ba, Gab? Ang tarantado to, ah. Gab! Nasaan ka na ba, Gab? Gabriel! Gabriel! Huhu! Huhu! Magpakita ka na! Huhu! Huhu! Nasa napakadilim naman talaga dito, oh. Gab, nandyan ka ba sa banyo, Gab?
Umalis ka dito, baliw.
Gab! Huhu! Gab! Huh?
Umalis ka dito, baliw.
Gab! Ay, napakadilim talaga dito. Eh. Baka may multo dyan. Ha! Hanapin na talaga natin si Gab Gab, oh. Gabriel! Where are you? Huh? I'm looking for you, Gab! Na natin dito, boy. Wala talaga, boy. Nasaan talaga yun, boy? Gab, nandyan ka ba sa itaas, Gab? Gab! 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 Ay, tignan natin dito sa... Boy. Ay, wala, boy. Gab! Nandyan ka ba, Gab? <laughs> Baka nagpapa... Ano ka lang, Gab, ha? Nagpapalamig ka lang, Gab. Wala dito si Gab, Gab, boy. Nasaan ba kaya yun, boy? Gab! Gab! Nandyan ka ba, Gab? Gab! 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 Kontado. <coughs> Nagpapa-shout out? Kaso wala dito. Ano bang mga ginagawa nyo? Nagpapa-shout out kayo? Pinahihirapan nyo ako ah. Ha! Nagpapa-shout out? At hinahanap pa? Yung nagpapa-shout out kasi mga kagugol, si Gabriel Bisandi. Ha! Shout out! Ha! Gabriel! Where are you? Makaka... Ano nga ng tubig, oh. Kiinom lang tayo ng tubig at lagyan natin ng yelo. Uy! Gab! It's not you! Where are you going? Where are you going here? Ha! Nagpapalamig ka talaga, oh! Ano ba talagang ginagawa mo, oh? Ba't ka nandyan sa loob ng refrigerator? Ha? Gago kaya ata, boy, ah! Ano magsabi pa dito, boy, oh? A! A, shout out! A, shout out, ah, shout out, idol! Ala ka! <laughs> Idol na ako dito, boy, oh! No? Sabi pa, boy, oh? Mukhang maliwanag dito, oh. Tignan niyo, boy, oh. Basahin ng mabuti, boy, oh. A! Wash out, idol! Uy, wash out! Yeah! Wash out, boy! Uy, asan to? <laughs> Wash out ni Gabriel Bisande, ah! Wash out! Nandito ka sa loob ng refrigerator, boy! Ba't ka napunta dyan, boy? Ba't ka nandyan, boy? Ba't ka nandyan, boy, sa loob, boy? Ha! Tarantado ka, boy, ah! Ba't ka nandyan sa loob, boy? Nagpapalamig ka, boy?
Tarantado ka. Ha! Sige na. Paalam sa'yo, boy. Kan ka muna, boy. Na, na shout out na kita, boy. Ha! Huwag kang mag-alala. Shout out sa'yo, Gabriel Bisande. Ha! Shout out! At may hahanapin pa tayo, boy. At iinom muna tayo ng tubig. Ha! Huh! Nandyan ka lang pala sa refrigerator. Tarantado ka. Mm. Tarantado mong kupal ka. Nandyan ka lang pala. Hmm. Na. Gab! Nung uto mo talaga ako, Gab. Magpahinga ka muna dyan, Gab. Magpahinga ka sa refrigerator. Dyan ka muna. Ha! Iinom muna ako ng tubig. Kasi may hahanapin ba ako at magpapa-shoutout din. Ha! Nasa na ba yung mga ko muna nakin dyan? Kasi hahanapin ko pa yung iba. Ha! Nagpapa-shoutout at nagpapahanap pa. Anong akala nyo sa akin? Ano? Ano ba yun? Pop, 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 pop. Huwag mo nang tignan yan. Gago yan. <laughs> Hahanapin pa yung natin yung nagpapa-shoutout sa akin? Nasaan ba yung listahan mo dito, boy? Nagpapa-shoutout sa akin, boy. Eh, Gabriel Bisande. Gabriel, Gabriel Bisande. Ana Patricia, boy. Uy, si Ana pala to, boy. Yung kaklase ko doon. Ha! Nagpapa-shoutout din. Shoutout sa'yo, Ana Patricia, oh. Ay, ay, oo nga, boy. Naaalala ko na, boy. Nagpapa-shoutout pala siya, boy. Sabi niya sa akin, boy, na, Salazar, oy, Pinsan Vlog, shoutout mo naman ako sa iyong content at iyong pagbablog. Ha! Isali mo naman ako sa iyong content, boy. Ha! Sabi ng ganyan, boy, oh. Ha! Parang kilala na ako ng buong mundo, ah. Ha! Hindi tayo mag... Hindi ako nagmamayabang, boy, ah. Ha! Sana nga! Maging makilala tayo sa buong mundo. Ha! Power! Ha! Kaya hanapin na natin, boy. Gabriel Bisande. Na shout out ko na yan, boy. Gabriel Bisande, boy. Gabriel Bisande kasi letter G yung nandito, boy, eh. Oh, letter G. Hard writing model. Oh, letter G. Gabriel Bisande. Wow! Shout out sa'yo, Gabriel Bisande. Ana Patricia. Christian Cesario. Halaka! Christian Cesario. Ha! Kaklase ko din to noon, boy, ah. Ha! Christian Cesario? Yung, uy, kaibigan ko to, boy. Ha! Kaibigan ko to, boy. Noon, boy. Kaibigan mo, kaibigan ko to, boy. Kaya, nandito sila sa listahan ko, boy. Nagpapa-shoutout sila, boy. Kaya hanapin na natin sila, boy. Let's go! Ha! Baka nandito sa ilalim, boy. Gab! Tapos na pala si Gab Gab. Ana! Ana! An! An! Ana! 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 Tao po, tao po. Nandyan mo ba si Ana? <laughs> Nakikita mo ba kayo ni Ana, boy? Ayo, may tao ba dyan? <laughs> Nakakita ba kayo ni Ana? Ana Patricia yung, yung kaklase ko noon? <laughs> Sino bang nakakita ni Ana, boy? May mga tao dyan, no? Yan? Nandyan ba si Ana? Ana! Where are you? Isa-shout out ng kita! <laughs> Gusto nyong sumali sa aking content kaso wala kayo dito. Nasaan ba yun si Ana, boy? Nasaan ba yun? Hanapin na. Kita mo ba si Ana, boy? Taka dito, boy. <laughs> Bastos kong bata ka. Hindi mo nakita si Ana? Ha! Okay. Ako na lang maghanap, boy. Nan baka nandito lang sa aming, ano, boy. Ana? Wala ba si Ana dito, boy? Ana! Ana! Baka nasa loob ng sapatos. <laughs> baka, baka nasa loob ng sapatos, boy. Ana! Ana? Huh? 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 Ana! Andyan ka ba, Ana? <laughs> Huh? Wala dito si Ana, boy. Nasaan yun si Ana, boy? Akyat tayo dito, boy. Baka nandito, boy. Huh? Ana! Ana! Wala pala si Ana dito, boy. Akala ko nandito, boy, eh. Kaya, punta-punta tayo sa sulok-sulukan ng, kasulok-sulukan ng boy. Baka nandyan si Ana, boy, eh. Ana! Nandyan ba si Ana, boy? Ay, wala si Ana sa kabilang kwarto, boy. Ay! Agi! Nandito pala si Ana, boy. Napakadilim naman dito, boy. Nandito pala si Ana, boy, oh. Ha! Wait lang, boy. Iilawan ko muna, boy. Bakit napakadilim dito, boy? Wait lang. So yan po, boy. Nagkuha muna ako ng spot, boy. Kasi, babasahin natin dito, boy. Kasi may uh, lagay dito na salita, boy, oh. Oh. Sabi dito, boy. Sali mo ako sa iyong vlog. Ha! Sasali talaga kitaan. Kasi, alam ko na gusto mong sumali sa aking content kasi hindi tayo nagkikita. At palagi kang active sa iyong academic school. Ha! Kaya, dito ka na lang kita i-shout out. Nandyan, boy, oh, si Ana Patricia, boy, oh. Yan si Ana, boy. Ha! Crush ng boy. Single ka ba, boy? Single ka ba, boy? Kasi crush ka, boy. <laughs> Alam mo na, boy, kung sino yung tinutukoy ko, boy. Ha! Woohoo! Shout out sa'yo, Ana Patricia. Na-shout out na kita. At, ayos na ba to, boy? Kasi may nakalagay pang happy, boy, oh. Hmm? Nasali na kita. Sali mo ako sa iyong vlog. Ah! Ah! Nasali ko na sa iyong content ko, boy. Watch out sa'yo, Ana Patricia. Pasensya ka na kasi madilim dito sa aming bahay. At is- ito lang yung flashlight na ginamit ko. Kahit madilim dito, kitang-kita pa rin yung kagandahan mo. <laughs> Crush ka.
Sana, sana, mag, maging, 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 huwag mo nang tignan talaga yan. Gago yan. Proceed to the next video. <laughs> Shout out sa'yo, Ana Patricia. Shout out! Kaya hanapin na natin si Christian Cesario. Adudu, here na me, and I will find you. Where are you now? Cause I find you. Where are you? <laughs> Sabi ko sa'yo, huwag mo nang tignan yan. Tarantado yung kupal na yan. Ha! English-Englisa na yan. Tarantado yan. Tara, hanapin na natin yung kaibigan ko. Kasi, <sighs> napapagod na ako. Ado, nasan ka ba, Ado? Baka nandito sa C R, boy. Tignan natin, boy. Ado, where are you? Where are you? Where na me? Nasaan ka na ba? Ay, baka nas nasa kapitbahay, boy. Baka nag kumukuha ng ulam. Tignan natin, boy. Baka... Kasi yung kaibigan ko na si Christian Cesario, na tinatawag ko na Ado, Adudu, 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 du, du, du. Wow! Nasaan ka na ba, Ado? At hinahanap na kita. Kaya, magpakita ka na. At huwag kang mag-alala at hahanapin talaga kita. Oh, magiging ko? Nasaan na ba yung si Christian Cesario, yung kaibigan ko? Ha! Hahanapin natin mga kagugo. Baka nandito lang sa, sa ano mga kagugo. Ha! Ado! Christian Cesario? Where are you? Baka nasa kabilang bahay, boy. <laughs> Christian Cesario, where na you? Ado! Woohoo! Baka nandito, boy, sa ano, boy, manok. <laughs> Ado, nandyan ka ba? Woohoo! Ado! Woohoo! Baka nandito, boy! Baka nandito sa tangkal, boy! Woohoo! Ado, where na you? Woohoo! Woohoo! Ado! Woohoo! Na-shout out ko na kasi sila Gabriel, Gabriel Bisande at Ana Patricia at sa yung si Christian Cesario, baka nandito sa ilalim. Woohoo! Asan ka na ba, Ado? Woo! Baka nandyan sa, sa puno, boy. Tignan natin, boy. Nandyan ka ba? Ado? Kasi umaakyat yun, boy, eh. Umaakyat yung tao na yun, boy. Woohoo! Ado, magpakita ka na. Woo! Kanina ka pa kita hanap-hanap, ah. Ha! Baka nandito, boy. Baka nandito sa kabilang puno ng kahoy, boy. Nasaan ba yung boy? Ha! Tagal, tagal. Woohoo! Ado! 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 Woohoo! Christian Cesario, nasaan ka na ba? Magpakita ka na, boy! Woo! Nasaan ka na ba, boy? Woo! Magpakita ka na! Ah, nandito sa basurahan, boy.
Putang ina, boy. Wala dito, boy. Mukha na akong tarantado dito, boy, ah. Nasaan nga na ba Christian Cesario? Ay, putang ina talaga, boy. Wala talaga dito, boy. Nasaan ba talaga, boy? Huh, huh. Nasaan ka na ba, Christian Cesario? Hinahanap na kita. Huh! Balik na tayo sa ating bahay, boy. Tignan natin, boy. At ako'y nagugutom na rin. Ano bang plano ko, boy? Hindi ko mahanap si Christian Cesario, boy. Nasaan na ba kayo? Parang tarantado, boy, ah. Woohoo! Ang pogi ko dito sa kamera na to, ah. Nasaan ba yun si Christian Cesario na yon? Ado! Kung nasaan ka man, lumabas ka na! Hinahanap ka na ni Cardo Dalisay. Ado! Kung nasaan ka na, magpakita ka na! Hinahanap ka na namin! Sino ba yung kasama ko, boy? Wala na ba akong kasama rito, ah? Saan ka na ba, Christian Cesario? Nagpapa-shout out ka sa akin kasi wala ka na dito. <laughs> Akang tarantado dito, boy. <laughs> Wala talaga dito, boy. Nagugutom na ako, boy, sa kakahanap, boy, ah. Kain muna tayo. Ay, tinatago ako ditong ulam, boy, oh. <laughs> Itong ulam na to, boy. <laughs> Boy, ngayon lang kayo makakita nito, boy. Lutong ulam, hotdog. Luto na to, boy. Ang kulang na lang dito, boy, ay kanin. Kaya, kukuha tayo ng kanin, boy. Oh. Excuse me, nagugutom na talaga ako. At kakain na talaga tayo. Kaya, kukuha muna ako ng kanin. Let's go. So yun po eh, no, mga kakuko. Dito na yung ulam natin, mga kakuko. Kaya kukuha na tayo ng kanin. <laughs> Ha! Kaya tignan natin kung may kanin ba dito, mga kakuko, eh, no? Ay, walang kanin dito, boy. Ano ba to, boy? Uy! Ado! Ikaw pala yan! Ay, tarantado ka talaga, oh. Hinahanap ka na ng mga pulis. <laughs> Nandito ka lang pala, Ado, Christian Cesario. May sabi ka pa dito. Hoy, wash out ko, idol. Agay, wash out di ay ka. O, wash out sa'yo, Christian Cesario. Na wash out na kita. <laughs> Isas ka na nga dagway yun sa wala nga dagway. <laughs> Napay dragon, no? May dragon pa yung patik dito. May tattoo pang dragon, no? Dragons. La! May S pa yung dragons? Madami ba yan, boy? <laughs> Bakit dragons yan, boy? Dapat isa lang, boy. Dragon. Eh, ba't ka nandito, boy, ah? Oh? Hinahanap ka na ng pulis. Hinahanap ka na. Kasi kasalanan ka, boy. Kumuha ka daw ng dalawang itlog. Ay, talagang hinayupak na to. Nandito pa yung shell ng itlog na kinuha niya, boy. Ito pa, mga kakuko. Ay, talagang tarantado ka.
<laughs> Ganyan yung mukha mo? Ay, talaga oh. Ito pa yung ginamit na ano boyo, mga kakuko. Ito pa yung ginamit oh. Yung hawak-hawak niya mga kakuko. Tignan mo yung mukha niya no. Ay talaga oh. Tarantado ka talagang aduduha ka. Wash out sa'yo, Christian Cesario. Kaya na wash out na kita. Ha? Tignan mo yan, buyo. Basahin nyo yan, buyo. Hoy, wash out ko, idol. Halaka! Idol, Japon ko, boy. Grabe, idol. Siguro ni Christian Cesario, boy. Wash out sa'yo, Christian Cesario. Tarantado ka talagang kupal. <laughs> Ganyan talaga yung mukha mo, ha. Ginamit mo pa, hindi ka pa naglinis dito. May mga kalat ka pa dito. Hinayupa ka talaga. Kukuha sana ako ng kanin. Nandito ka lang pala. Ha! Tagal-tagal kitang hinanap, boy. Naghahanap-hanap ako kung saan-saan. Nandito, nandito ka lang pala, boy. Ha! Ikaw, ha? Ha? Hinahanap ka ng pulis. Kasi kumuha ka ng itlog. Ito pa yung shell na kinuha mo, oh. Ay talaga kang tarantado ka. Hindi ka pa naglinis dito. Oh, napakadumi. Ikaw talaga, kukuha talaga sana ako ng kanin. Kaso, ikaw talaga yung nakita ko. Ha! Tarantado ka talaga, Christian Cesario ka. Kaya, Christian Cesario, na shoutout na kita. Nandyan ka lang pala. Shoutout sa'yo. Kaya kakain muna ako. Ha! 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 Shoutout sa'yo, Gabriel Bisandi, Ana Patricia, Christian Cesario. Yan yung nagpapa-shoutout sa akin. Tatlo pa lang sila mga kakuko. Kaya, kung sino mang pa-shoutout sa akin dyan, ha! Huwag na kayong mag-alangan.
Huwag ka nang mag-alangan kasi please like and follow to my YouTube channel. Nandyan sa Facebook bio ko. Kasi dyan, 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 follow ka na. Let's go! This is your chicken. Peace out!